Ito guys, balik adventure uli. Ops, talagbago. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Dating spot lang ito. Dito sa parting malapit. Hanap uli. Hoy, balatan. Kaya lang parang alanganin pa ito. Maliit pa. Estimate ko nito mga 100. Pwede na ito. Langoy uli. Ops, lapo-lapo. Sa ilalim ng bato. Yari ka. Ayun, gitik. Sibungin or sono ang kilalang tawag dito. Ayos at mga first class ang na papana. Ito, talagbago. Maamo ang isda ngayon. Ayun, sapol. Kaya lang nagmura na ang bilihan ngayon. Nagbalik na sa 120 ang kilo. Kupa pa naman sana, kaya balatan. Talagbago. Magalaw dito sa ilalim. Ayun, sapol. Magandang tiyaga-tiyagaan kapag ganito ang panain. Tsatsaga-tiyagaan ko ito. Hanap uli. Itong malaking bato. Silipin ko dito sa parteng ilalim, baka may isda. Wala. Dito raw sa kabila. Baka meron lang nakatago. Wala din. Magandang tirahan nito ng isda. Ito, may talagbago. Ayun, sapol. Karamihan talagbago ang nagpapakita. Kwartang linaw na ito bukas, sigurado. Hanap uli. Ito, bato baka meron. Danggit. Magalaw. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Andun na sa malayo. Buti at nagbagal ng langoy. Ayun, sapol, ang buhangin. Ay hamal na yan, nakailag.
Magalaw. Ayun, daplis. Kasauli. Ayan, nasentro din. Pinahirapan mo ako ha. Hanap ulit tayo. Tandahan lang para walang malampasan. Ito may sibungin. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Dalawa lang kami magkasama ni Kasyukoy Vlog. Bali tatlo kami, isang bantay sa bangka. Hanap uli. Ops, alatan. Nag-ilalim pa. Ayun, sapol. Matabang isda ito. Kaya lang medyo matabang. Depende siguro sa luto. Sa prito lang ito, malasa. Pag yung may sabaw, matabang. Hanap uli. Tiyaga-tiyaga lang. Ito, may surahan. Naka-steady lang. Sigurado na ito. Ayun! Gitik! May ihawin na ang inakay ko. Kahit sa sabaw, masarap ito. Lalo na kung pang-asim kalamansi. Kulambutan ang wala na. Lipas na kasi ang panahon nila. Ito, talagbago. Ayun, sapol. May kulambutan pa man sa ngayon, kaya lang bihira na. Surtihan na lang na makakita. Hanap uli. Ito, may lapu-lapo. Labas lang ang ulo. Ayun, gitik. Baraka or ugapo kung tawagin dito. Maraming klase ang lapu-lapo. Iba-iba lang ng pangalan. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Ito, punong. Naka-steady lang. Ayun, gitik. Basta punong, madaling gitikin. May lumalangoy na danggit. Ayun, sapol. Sana magpakita ang grupong danggit para sunod-sunod ang pamana. Ito, may danggit pa.
Kasauli. Yari ka. Ayun, gitik. Danggitan ang lugar na ito. Lagi namin nakukunan ito ng marami noon. Ikot-ikotin ko lang at baka may mga kasamahan pa ang danggit. Ito, danggit. Ubod at maamo. Bali dalawa. Ito muna unahin ko. Ayan, sapol. Kasauli. Ayun, sapol pa. Sana sunod-sunod na. May isa pa. Kaya lang maliit. Huwag muna natin panain. Iikot-ikutin ko lang ito. Oy, balatan! Alanganin pa ito. Ma 100 ito sa estimate ko. Pwede na ito. Dagdag na rin ito pandurudugtong. Oops! Snapper! Yari ka. Ayun! Daplis pa. Buti at hindi lumangoy ng malayo. Siguraduhin ko na ito at baka makalayo pa. Ayun! Gitik! Masarap na luto dito. Sinasabawan. Hanap uli. Ito, may surahan. Dagdag ihawin. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayan. Nasintro din. Medyo mahina ang kikitain nito. Walang kupa at kulambutan. Tiyaga-tiyaga lang sa isda. Maka isang kahon baga, di kwartang linaw na. Hanap uli. Oops, danggit. Buti at maamo ang isda ngayon. Nakatagilid pa. Ayun, sapol. Maganda ang isda dito sa dating spot at maamo. Mga bagong tabi ito. Ito may punong. Nagsasabay-sabay lang sa galaw ng alon. Ayun, gitik. Mura lang ito. 60 hanggang 70 ang bilihan dito. Hanap uli. Kupa pa naman sana at malaking balatan.
May isda dito. Alatan. Ayun, gitik. Solid ang wala at dalagang bukid. Talagbago ang karamihan at danggit. Langoy uli. Ito may kanuping. Tumago pa. Pwede na itong panain kahit nakatalikod. Ayun, sapol. Nakatanggal. Dito sa kabila puntahan ko. Patay na. Ayan, sapol uli. Napuruhan pala ito sa unang tama. Kaya lang nakasiksik sa bato, hindi makalabas. Lahat ng napapana ako, isa lang ang presyo nito. 120. Hanap uli. Ito, may alatan. Ayun, daplis. Kasauli. Ayan, nasintro din. Kapresyo lang ito ng punong or tonong. 60 hanggang 70 ang kilo. May napansin akong solid dito sa ilalim ng malapad na corals. Dito ko puntahan sa kabila. Nasa pinakailalim. Bumalik dito sa kabila. Ayun, sapol. Nakapunit pa. Ando na, lumayo na. Ayun, hindi tinamaan. Magaling umilag. Ayan, tinamaan din. Wasak ang tama. At nag-akyat na rin ako sa bangka.
Ayos man. Kahit malaki ang buwan. May isda man. Kulambutan pa. Swertihan na lang ang kulambutan ngayon. Buti at meron pa. Ayan, ang buwan. <laughs> Liwanag.
Buti at nakapana ng kulambutan yung kasama ko, si Kasyukoy. Nag-isang dive pa kami dito. Kaya hanggang dito na lang muna ang una nating dive.
Ihawin pa ang gatay ko, surahan. Ayan eh.